Ops, 4 digits na. Heto na po, mga kalaki. Kung kanina ka pa nag-aantay, pasensya na po kasi sinumada po natin mabuti. Pinag-partner-partner po natin at pinagkukode po natin. Ako po mismo ang gumawa niyan. Ay, sumakit ang ulo ko. Pero ibibigay ko yan sa iyo ngayon at sana palarin ka. Eto na, ang 4-digit lucky numbers mo. Umpisahan natin sa Greece, 9120. Canada, 7821. Mexico, 1139. Australia, 2536. New Zealand, 7288. India, 3130. Philippines, 1593. Thailand, 2607. Taiwan, 8365. Malaysia, 4293. Dubai, 6167. Hong Kong, 2839. Singapore, 7492. China, 1538. Texas, 7277. Israel, 2126. Las Vegas, 0284. Alaska, 1539. Saudi, 3355. Japan, 1804. Italy, 6968. Germany, 2137. At Korea, 2551. Ayan, mga kalaki, tandaan niyo yung lucky number sa binigay ko sa mga iba-ibang lugar. Kung gusto mo, nagustuhan mo, kunin mo, pwede po yun. Basta galing po sa amin ang mga lucky numbers, legit po yan, pwede mong kunin at tayaan. Good luck!